Ayan, mga palangga, sa sobrang init, medyo umuwi muna ako saglit. Bumili ako ng ano, ng asawa ko, pansit na lang muna. Yan oh, may repolyo kami, may Baguio beans. At akong anak, pasaway kaayo, gusto gid tubig. At yan, naghimay si asawa ko ng ano. Ano lang yan, bumili ako ng halagang 70 pesos atay kasama na tatlong pirasong atay lang, tatlong pirasong balon-balunan. Ayan. Ug sa Bisaya pa batikulon ug atay. Yan. Usa ka buok atsal nga 10 pesos pod, dako pa akong patintin. Larga. Nya ako ang pansit kanyo. Mura na siya og pansit canton. Pero pansit na siya ha. Di na siya bihon. Mura na ako ang birada ron karong untuha, mga palangga, mo na masudan. Nya partneran nimo gulay nga perting daghanan na presko ko presko po kay akong gulay, ah, okay na kay na, mga palangga. The best. Birada ta kay taod-taod murag gawas ko ganiha alas 6, uli ko karon mag alas 12, alas 12 na sa udto tanghali. Grabing init, di talaga kaya. Huh! Para kang pipigain sa init ah. Lalo na sa highway, sa EDSA. Tapos yung init na nakaharap sa'yo, yung sus, imong mata murag hapdos. Oy! Woo! Ay pag matag hapdos, ang kuan wala pa maghapdos. Ah, kalame. May kina mo patal akong asawa diyan. Birada gina siya. Mo ay kina mo buntil na. Basta mga inaanang porma, buntil din na siya diya. Mga palangga. <laughs> Sinaw na kayo. Sinaw na kayo kung pansit, mga palangga, no. Klaro kayo, mga palangga. Ayan. Yung pansit. Ah, ukayin. Ay pagkatapos sa sandukin. Ayan ang mga palangga, yung pansit na sinasabi ko sa inyo. Grabing sahog yung mga palangga. Sarap yan. Ang init. Kailangan siyang ganun-ganunin para kuan gid ang iyang mga ingredients, mga palangga. Simpleng pansit lang ito, mga palangga. Ang ginastos ko dito, wala pang 200 pesos. Ang atay, batikulon o balon-balunan nasa 70 pesos. Tapos yung lamas niya, pati kasama na yung pansit, kasama na yung wala pang 100, no? <laughs> Pero tingnan mo naman yung luto natin, mga palangga. Sis! Pwede, oh, yan lahat, palangga. Pwede nang ibenta ng 500 pesos, mga palangga. Ganito kalaki siguro, no? O ganito karami. Lami ng mga palangga, biya. Ako ng tilawan, mang. Lami, begini. Tapos, mga palangga. Kung sa ka na ba, uga, paano nga yung mga Amerikano pag lami daw? Ah, paano nga siya? Anak na nila, no? Ganun.
Koreano to.
Hindi, ano ba yung sa Amerikano?
Ano?
Iba yung sa kanila. Koreano. <laughs> Akin, di ba? Pag masarap ang niluluto ko, ganun sa akin. Oh. The best. <laughs> Ay,
Iba yan.
Mga palangga, yung ginawa kong pansit, di ko alam kung naging lomi siya o pansit ba talaga. <laughs> Ay, maganda yung ano niya, yung pansit, mga palangga. Kasi parang ano lang siya, ang tawag yun, kanton. Yung parang fresh Mickey siya, pero kanton, mga palangga. Tara, testing natin. Yung anak, anak, dito ka lang, ara. Testing natin. Sarap to. Di ako magkain kanin kasi kumain ako kanina. Hirap matulog, pahinga lang ako saglit. Sobrang init sa labas, grabe. Masarap siya, mga palangga. Yung asawa ko, lumabas, naghatid doon sa pinsan ko ng ano, konting pansit. Konti lang kasi gusto kong kumain ng pansit eh. Gusto kong kumain na ako yung magluto. Kasi gusto kong ipatikim ng asawa ko kasi hindi yun mahilig sa pansit maliban sa bihon. Bihon ang trip nun. Nandun, naghatid ng ulam sa ano, mga pamangkin ko. Sabi na ayaw niyang ganito. Bihon lang talaga siya. Pero ako gusto kong kumain eh. Nagluto ako. Masarap. Pwede nang magnegosyo, mga palangga. Masarap ako magluto. Promise. Sayang kung may tinapay lang sana.